Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At dalagang bukid ang unang nagpakita. Ayun, gitik. Ganda ng buhay na mano. Gitik agad. Langoy uli. Ito, talagbago. Sipatin kong maigi para siguradong tamaan. Ayan, sapol. May isa pa. Talagbago din. Ayan, sapol din. Dating spot lang ito. Doon sa una naming dive, hindi kami nag-alis. Nagpanibagong ruta lang kami sa ilalim. Maganda at magagandang klase ang isda dito. Langoy uli. At ito, manitis. Yari ka. Ayun, sapol. Aba, sunod-sunod rin ang isda. Tulad rin dun sa unang dive. Sigurado ng pandurudugtong nito. At ito, kulambutan na maliit. Mga kalahating kiluhin pa lang. Papanain ko para maiulam. Katikiman lamang ng kulambutan na adobo sa gataan luto. Ayun, gitik. Maganda pag ganitong maliit pang kulambutan. Malambot pa ang laman. Kapag yung malaki na makunat, matagal palambutin. Ops, dalagang bukid. Ayan, sapol. Sana merong balatan at kupa pa dito. Ito, danggit bahura. Ayan, sapol din. Sige, pakita lang kayo ng pakita. Ito pa, may danggit pa. Danggit bahura din ito. Magalaw pa itong napana ako. Mahirap sipatin kapag may napana na magalaw. Yan, sapol. Danggit bahura, ay danggit buhangin ang wala dito. Maganda sana yan, 120 ang kilo. Ito may solid at may matampusa. Ayun, gitik. Kasa uli. Ayan, sapol. Karamihan dito solid na pula. Ito, may ahas dagat. Papanain ng kasama ko. Yung isang klaseng ahas dagat ito.
Masarap rin itong ginagataan. Ito yung kilalang tawag dito na ubod kung tawagin. Nasamaan ng tama. Malakas na ahas dagat ito. Naugtol man lagi ang pana ni Kasyokoy. Palbasa wala ng talim, pudpud na. Buti ang pana ko, napawildingan ko ng concrete nail. Patay na agad. Pwede na. Pwede nang magataan. Sana meron pa. Hoy, balatan. Aba, big na ito. Malaki plus makapal ang laman equals 300. Kwartang linaw na ito. Ito. Talagbago. Dalawa. Pagtabihin ko. Umalis pa yung isa, ayaw magpadobol. Ayan, sapol. Kasauli. Ayan, sapol din. Katanggal pa. Ayun. Di ka na makakawala dyan. Piling-pili ang isda dito. Magandang klase. Ayun, may pusit. Ayun, sapol. Daming naibugang tinta. At may isda dito. Talagbago rin. Aba, maharang pang pulang isda. Madamay ka. Ayan, sapol. Eh, habol na pulang isda ito at buti at hindi ako napana ng barabasta. Nadamay sana ang sibilyan. Langoy uli. May talagbago dito sa ilalim ng corals. Ayan, sapol. Walang kasama. Mag-isa lang. Napana na siguro yung kasamahan nito. Ito, danggit. Dalawa. Pagtabihin ko. Sige, tabi. Unti pa. Ayan, sapol. Puro danggit bahura. 100 ang kilo.
Surahan ng walang napakita. Wala nito maiihaw ang inakay ko. Oops, balatan pa. Aba, malaki din. Plus makapal ang laman equals 300 again. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Sana may mga kasamahan pa. Ito, manitis. Ayan, sapol. Malalaki ang balatan dito na tipong. Tipong kung tawagin ang ganong klaseng balatan. Ito, solid. Oy, may manok. Amal ng manok ito't naandyan na naman. Pahamak itong manok na ito. Oops, andun pa. Ah, sinabi na. Sunod-sunod na naman yan. Amal kang manok ka. Ito, meron pang manitis. Ando na. Sabi ko na. Di ko na tuloy nabanggit yung gitik. Gitik pala. Ay, hamal ng manok ito. Hindi na tumigil. May surahan dito sa ilalim ng bato. Ayan, sapol. Hamal ng mga manok ito. Hala ka. Pag ito nakita ko manok na ito, gigitikin ko ito. Pinahamak mo ako ng isang araw, ha? Naghanap ito ng sakit ng katawan. Hanap uli. Danggit. Hala ka. Ayun, sapol. Ay, amal talaga yan. Hindi na naman ako tinitigilan ng mga pasaway na ito. Hala ka. Ayan, sapol. Mas labas ang danggit bahura kaysa talagbago. Nasaan pa kayang iba nitong danggit bahurang ito? Ito may punong at kauser. Itong kauser muna ang unahin ko. Itong pulang isda. Ayun, gitik. Kakasa uli. Ayan, sapol. Kauser or liglig kung tawagin dito itong kulay pula. Kanuping ang wala. Tapos samaral. Ito, talagbago. Ayan, sapol.
Karamihan danggit at talagbago. Sige, pakita pa kayo. Ito, talagbago pa. Ayan, sapul. Sige lang ng sige. May isa pa. Ayan, sapul din. Sige, pakita lang kayo ng pakita. Tsatsaga-tsagaan ko kayo. Ito, manitis. Kasamo na. Sipatin ko maigi. Ayan, sapul din. Sige lang kayo ng sige. Sana matagpuan ko ang grupo ng talagbago at danggit. Hoy, may maputi. Aba, malaking pugita ito. Tinatawag ko yung kasama ko. Nandun yung pantusok sa kasama ko. Wow, malaki ito. Ay, hamal ka man manok, hindi na natigil man na inuuragan man ang... Nakaready na yung pantusok nung kasama ko. Dalawang talim. <laughs> Parang tinidor. Sige, labas. Nag-aantay na yung pantusok. Sige, unti pa. Unti-unti pa. Yun lang, bumalik, nahiya. Huwag ka nang mahiya. Hindi ako matingin. Sige, lumabas ka lang. Nahihiya sa pagmumukha ko. Labas na. Di ka malabas. Bahala ka, may aswang dyan sa loob. Ayan, palabas na. Natakot sa aswang. Wow, laki! Yun lang, inalisan yung kasama ko. Bumubuga ng tinta. Pinahihirapan ang kasama ko. Malimang kiluhin ito sa estimate ko. Ayaw magpahawak. Hirap madampot ng isang kamay nung kasama ko at ang laki nung ulo. Nakuldas pag ginahawakan. Nahirapan ang kasama ko.
Malaki man kasi. Ando na, inalisan pa. Nagkulay ba to? Napagod na yung kasama ko. Ayun, nagitik din. Natsimpuhan ka rin. Sobrang laki ng pugitang ito. Ang kilo ng pugita dito, 210. Awan ko dyan sa lugar ninyo. Ang kulambutan, 100 ang kilo. Sa ngayon, pero pag malalaki na, malaki na rin ang presyo ng kulambutan. Ops, danggit. Dalawa. Istingin kong pagtabihin para dabulin. Sige, tabi na. Huwag ka nang mahiya. Ay, nagulat pa. Sapol. Ito pang isa. Ayan, sapol din. Sa balatan at pugita pa lang, kwartang linaw na. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ganda ng pangalawang dive.
Pareho-pareho nila lopat, oh.
Malaking pugita. Eh, laking pugita, ano?
5 kilo yun niya.
Yeah. Ang pagkalaki.
5 kilos.
Estimate ko mga 5 kilo ito.
Shout out kay Rosana Villahermosa from Davao City.
Nagulat ako at wala magkinainan.
At shout out rin kay Sinaida de Borja.
Hinahanap ko, at kinakayan sa kabila.
At shout out rin sa Dennis de la Cruz family from Naic, Cavite.
Buhay pa silip ko doon.
At shout out rin kay Jeffrey de los Reyes.
Tagal ko yun nakita, nagpapanag pala ng talagbago.
At shout out rin kay Flor de Lisa Kalingaw
Malaking bato. Hinihintay lang kitang mag ano.
from Coron, Palawan.
May kinaykayan baga doon sa may kabila niya, ano. May kinaykayan din dito, eh, nagagahita. Kaya ano, iwan na naman ako hinahanap ko. Sabi ko nakuha na. Ang lalim ay.
At mauwi na rin kami. Magandang pandurudugtong ngayon. Sigurado ang araasawa namin ito. Malaki na naman ang buka. Ang palad pag-abot ng intriga. Ito na guys yung huli sa dalawang dive kagabi. Dalawang ahas dagat. Balanghitan kung tawagin dito. Ito, iba ito. Kung tawagin naman ito dito, ubod. Ito naman yung balata namin. Ang lalaki.
Balita ko lang butan. May yelo ka?
Dito natin. Ito na guys, yung kita sa dalawang dive namin kagabi. 12,374. 1,003 yung puhunan. Yung tira, pinaglima. 2,274 bawat isa. Ay, salamat at meron na naman panibagong pandurudugtong.